Ayan mga kaporma, hindi ko na video kanina yung pagpapakulo natin ng baboy. <clears throat> Magluluto tayo ng pansit, pansitbato. So request daw ni Commander, i-grave daw siya. Tanggalin natin itong buto. So pulayin lang natin itong pinakulaan na baboy. Huwag tayo ng konti. So balikan natin doon ng mga another 1 minute. Ito yung gagamitin natin, no? Pesta Pinoy dried noodles. Made from the Philippines. Sarap yan. Malaban. Natin ulit. Lumabas na yung ano niya. Sarili niya mantika. Hindi nasabing mantika pa lang ulam na. Okay na ito, mamula-mula na yung karne natin. Isa-gisa na tayo. Ating bawang. Sunod natin yung sibuyas. Easy cook. Pero masarap. Simpleng lutuin mga kaporma pero masarap. Kahit wala nang medyo sahog. Shoutout sa mga taga-Cabagan, mga vlogger ng mga Cabagan dyan. Mga Kaysay Banag. Natin itong dinikdik natin na paminta. Ito yung magluluto ako. Dinikdik ko yung paminta para mas maano siya, lumabas yung tunay na aroma niya. Laging pamintang buo ang ginagamit ko. Tapos dikdik. Lagyan natin konting isang margarine para medyo ano siya, mabango-bango mamaya pagkaluto. Tapos sama natin sa gisa yung Datu Puti. Ayan, Datu Puti, bako na. Lalagyan lang tayo ng konti. Kaya hindi lang natin kumulo yung ilagay natin toyo. Lagay tayo ng tubig. Dali lang magluto nito. Mabilis lang. Pero masarap. Hindi na tayo maglalagay ng mga kung ano-ano anik na chemical na dyan. Toyo lang, panalo na yan. Magpakulo na tayo ng tubig para mabilis siyang kumulo. Mabilis siyang ano yung pansit natin. Mabilis ang luto lang. E parating na yung mga bisita natin. Sila eh. Lagay na natin to mga kaporma.
Lutuin natin yung pansit ng mga 3 minutes or hanggang 4 na minuto. Yan mga kaporma, palambing lang po. Kung mapapanood nyo po itong video na to, comment lang po kayo. Pa-subscribe na rin po. Maraming pong salamat. Like and share lang po. Pa-subscribe. Nanonood ka naman po sa aking mga vlog. Comment below na lang po kung taga saan po kayo, kung hanggang saan umaabot itong video na to. Yan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Kay Mr. Lhong po, malaking tulong na po yung mag-like kayo at mapanood itong video na to. Maraming salamat po. Lagyan na po natin itong repolyo. Kaya tinawag ng pansitbato to mga kaporma. Comment nyo nga po. Comment below nga po. Lutuin pa natin mga kaporma ng mga isang minuto pa hanggang maluto yung repolyo natin. At okay na yan. Okay, ayos na ito mga kaporma. Tikman na natin mamaya-maya.